Hold up.
Okay guys, welcome back sa aking channel. Dito na naman tayo para magbigay ng mga trivia sports. Okay guys, ang ating pag-usapang topic ngayon ay ang volleyball sports guys. So bibigyan ko kayo ng mga trivia about sa larong volleyball guys. Okay. Pero bago ang lahat, huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-like nyo at i-comment nyo sa baba guys. So para mabasa natin. Okay, start na tayo guys. The game of volleyball was originally called Mintonette. Okay guys, bago pala natawag na volleyball, ang sports na to guys ay tinawag palang Mintonette noong 1895 guys, na na-discover naman ni Mr. William Morgan taong 1895 din guys. At so, okay guys, sa pagpapatuloy ng ating sports trivia na volleyball guys, alam nyo ba si Mr. William Morgan pala guys ay ang nakapag-aral din sa Springfield College guys. Alam nyo rin ba guys, ang sports na volleyball guys ay naimbento lang ni Mr. William Morgan guys noong February 9, 1895 guys. At alam nyo ba ang unang first public game ng volleyball guys, ginanap din ito sa Springfield College noong July 7, 1896 guys, na kung saan naging professor nila si Dr. Alfred Halstead guys. At alam nyo rin ba guys na si Dr. Alfred Halstead pala ang nagpangalan ng larong volleyball guys. Taong 1895 kasi guys, si William Morgan ay nagpangalan ng sports na ito na Mintonette guys. At kalaunan guys, naging volleyball at si Dr. Alfred Halstead pala ang nagpangalan ng volleyball guys. So trivia na naman yan guys. Marami na naman kayo mapupulot na aral sa akin guys. Okay. Sa mga schools o sa mga universidad, pag tinanong sa inyo yan guys. Okay guys, quickly review lang tayo sa ginawa nating trivia ngayon guys. Si Mr. William Morgan guys ang nakaimbento ng sports na Mintonette o volleyball guys noong February 9, 1895, kung saan nakapag-aral siya sa YMCA Massachusetts guys. At ang unang first public game ng volleyball na to guys ay ginawa noong July 7, 1896 sa Springfield College guys. Okay. Guys, at si Dr. Alfred Halstead na naman ang nagpangalan ng sports na volleyball guys. Okay. Taong 1895 kasi guys, si Mr. William Morgan kasi naimbento niya ang sport niya guys, ang sports na Mintonette guys. At naging kalaunan nakilala ni Mr. William Morgan si Dr. Alfred Holstein guys, at doon niya naipangalan ang sports na volleyball guys. Okay, so hanggang dyan lang ang mga maibibigay kong trivia sa inyo guys. Okay, gabing gabi na. Okay. So huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe guys at i-like. I-try nyo 100 likes guys at mag-comments kayo sa baba guys. Okay, thank you po.